Eh baka mahal mo pa siya.
Ay, hindi na po, sir.
Ha?
Hindi na.
Wala, hindi mo na siya mahal. Baka nagsiselos ka lang.
Wala, wala na, sir.
Kaya pala nagyayaya ka pa magsugo. Dati.
Magsogo.
Before yun, sir.
Ikaw
Ngayon, hindi na.
Wala.
nagsasabi na mahal mo pa ako, tapos ngayon i-deny mo.
Before yan, sir. Nung hindi pa ako nakamove on, sir.
Sana all.
Sir, may dimple pa si sir. Kumusta, sir?
Okay lang po, sir.
Ah, si sir ay... Okay. Kapareho ni Odette pala. Okay. Eh, sir na rin tawag natin kasi machong-macho na ang dating ni sir. Eh, bagets pan, bagets ang dating. Uh, Odette, yeah. Wala na, Odette. Odette left the group. Panis si Odette. Kasi sir, may panlaban ako sa iyo, ha. Kala mo, sir, ha. Odette, halika rito. Sige. Baka bandang uli, palitan ko na to si Odette. <laughs> Halika rito. Nanonood kasi si Jocelyn. Baka sabihin ni Jocelyn, palitan na si Odette. Halika, Odette. Saan si Odette? Oh. <laughs> Oh. Oh, upo, upo ka. Upo ka. Oh, Odette. Paano yun, Odette? Wala na, may tatalo na si Odette.
Pare, walang talo-talo pare.
<laughs> Okay, sige. Thank you, Odette. Si Sir Darwinda ay dating O F W. Saan po kayo dating tatrabaho?
Ah, uh, sa Kuwait po, sir.
Kailan po kayo bumalik?
Nung November six.
Ang nireklamo niyo po si Jennifer Tumnog. O F W din po ito.
Bali kasi, sir, uh, nag-abroad kami dalawa.
Okay.
Tapos umuwi siya kasi nalulungkot daw siya. Eh, kasama naman kami. O, na homesick daw.
Ba't siya nalulungkot? Eh, andyan ka naman.
Kaya nga po.
Okay.
Tapos nung umuwi siya, sir, yung bank account ko kasi, sir, nagka-problema.
Ano ibig sabihin?
Uh, hindi ko ma-open. And then, nung hindi ko ma-open, pinapadala ko yung pera sa kanya. Doon ko pinaipon.
Magkano po ang pinag-usapan pera?
Mm, nasa two fifty.
two hundred fifty thousand?
Oo.
Malaki, laki. Eh bakit doon wala ka bang mga kamag-anak? Wala ka bang mga nanay, tatay?
Ay, nagtiwala po kasi ako doon sa kanya, sir, kasi nagkasama kami almost two years.
Nung pinapadala mo ang pera, ano nangyari?
Ah, uh, pinanglalaki pala niya. And then,
Napurnada na tayo.
<laughs> po.
Pinanlalaki.
Oo. Ang sinabi ko kasi, itong papadala ko, ipon ko po yun.
Mm-hmm.
And then, sabi niya, oo.
So yung pera na yun, pinaintindi mo sa kanya, ito ay hindi mo personal to, hindi mo pwedeng panluto, kundi ito investment natin dalawa for the future.
Opo.
Kung ano man yung investment na yon.
Opo.
Nasabi niyo ba saan invest?
Sana lupa, sana bahay, ganun, sir.
Okay. At pumayag siya.
Oo, kami dalawa nun, sir. Nung nag-uusap.
Kaso, hindi na nangyari yung gusto niyo.
Hindi po, kasi ginastos niya po yun. Tuwing naghuhulog ako, naghihingi pa ng allowance yun. Tapos kinukuha pa niya yung ipon.
Ba't niya kailangan bigyan ng allowance?
Naghingi siya allowance niya. Kasi nandito, nandito sa Pinas yan.
Para bakit?
Dapat sana, sir, mag-a-abroad sana ulit yun, sir.
Magtrabaho siya. Ba't niya ng allowance sa'yo? <clears throat> Eh,
Ano sinasabi mo na ako yung humihingi ng allowance sa'yo? Eh, ikaw naman kusang bumigay ng pera at nagpapadala sa akin.
Oo nga, binigyan nga kita ng allowance, pero naghihingi ka pa rin sa akin, di ba? Tama?
Ano naghihingi? Ikaw ang nagsasabi na may pera dyan.
Naghihingi ka, nagbibigay ako. Huwag kang...
Kusa mo, magastos ka kung gusto mo kung anong bilihin mo. Tapos ngayon sasabihin mo,
Oo nga, kasi ikaw naghihingi ka nga ng allowance, di ba?
Ako nanghihingi, ikaw ang kusang nagbigay ng allowance sa akin.
Oo, naghihingi ka. Naghihingi ka.
At ikaw ang kusang nagpapadala, hindi ako ang kusang nag-utos sa'yo magpadala sa akin ng pera.
Nagpapadala ako pero naghihingi ka rin. Naghihingi ka ng allowance.
Ay, nako.
Ay, naku.
Ay, nung umuwi pala ako galing ibang bansa, saan din yung hinawakan ng pera ko?
<laughs> Bakit? Nung umuwi ka galing ban- ibang bansa, naghihingi ba ako ng pera sa'yo?
Di ba ikaw rin naghawak ng A T M ko? Ay, saan pala napunta? Di ba binayad mo sa mga kautangan mo?
Ba, pambayad natin sa bahay yun. Naghihingi ako, hindi ako naghihingi ng luho mo.
Bayad sa bahay.
Tandaan mo yan, hindi ako naghihingi ng luho mo.
Asan yung pera na binayad mo sa amo mo? Ikaw ang kusa nagbibigay sa akin.
O, nagbibigay nga ako pero naghihingi ka pa rin.
Ma'am, yung two hundred forty-eight, babayaran niyo po in installment.
two hundred.
Kaya,
Hindi naman two hundred forty-eight yung lahat, sir, eh. Kasi yung iba doon, bigay niya sa akin eh.
bukod doon, alam ko yan eh. Kaya lang yung ano, yung resibo kasi, binubura mo dun sa convo natin.
forty-eight.
Ako nagbura.
Kaya, ikaw ang nagbubura kasi hawak mo yung account ko before.
O, asa yung resibo mo, two hundred fifty thousand? Asan nga yung mga resibo mo na two hundred fifty thousand yung pinadala mo sa akin?
Ah, kasi wala na nga kasi di ba binura mo na nga dun sa convo natin.
Eh, paano pala yung mga nagastos ko din sa'yo, mga naibigay ko sa'yo, mga naitulong ko sa pamilya mo, sisingilin ko din.
Ngayon lang yung two five.
Babawas ko din doon.
two five.
Parang two five.
two five lang natulong mo?
Sure ka? Sure ka? Pinag-boarding house tayo sa'yo, nagbabayad.
Sus. Oh, may trabaho ko. May trabaho ka din naman. Oh, tulungan lang naman yun ah.
Trabaho ka. Magkano lang naman si magkano lang naman sinasahod mo? Kulang pa nga sa utang ko eh.
Yung yabang mo naman, Diyos ko.
Hindi ako mayabang. Nagsasabi lang ako.
Mayabang ngayon, mayabang ngayon, isusumbat mo sa akin yung ganon.
Nag-usap na tayo ng... Eh, sinumbat mo nga sa akin yung pinadala mong pera eh.
Hindi ko sinumbat yon, kinuha ko lang yung akin.
Diba?
Ikaw pa yung may utang, ikaw pa yung manunumbat sa akin.
Kuha ng akin, hindi pwede. Eh, hindi ako nanunumbat.
Ay, sumbat yan.
Nagsasabi lang din ako ng side ko.
Bakit yung nami- nabigay mo? Oh, ano diyan, di sumbat.
At ako magbabayad ng two hundred fifty thousand sa'yo.
Ay talaga, magbayad ka. Yan ang naipon ko eh.
Asaan?
Mm, asaan?
Asaan?
Pamangmaangan ka.
Payag naman siya magbayad, kaya lang pautay-utay, meaning installment. Magkano naman po? Kada linggo ho ba? Kada two weeks o kada buwan, Ma'am Jennifer?
Pag ngayon kasi, sir, nag-apply ako ng trabaho dito sa lugar ng asawa ko.
Okay.
Interview ko sa Monday. Pag nag-asahod ako fifteen days, sir, mag magbibigay ako sa kanya.
Okay, gusto ko may kasulatan yan, sir.
Or kaya pag nakaalis ako, pabalik ulit ng ibang...
Kasi puro ganyan lang yan, sir.
Hindi, kaya nga po, so magkakaroon ng kasulatan doon po sa barangay at pwede tayong magserbisyo ng P A O para ang P A O ang magsusupervise doon po sa mangyaring kasunduan sa barangay.
Kasi puro pangako lang yan, bayaran eh. Kailangan ko yung pera eh.
Hindi, kaya, kaya nga po kasulatan, sir, eh. At pag hindi siya nagtupad doon sa usapan, eh pwede na siguro tayo magsampa ng kaso.
Okay, sir.
Okay, sige.
Paano naman, sir, yung mga naibigay ko rin sa kanya? Alangan naman, two hundred forty yung ibayad ko sa'yo. Kapal din naman ang mukha mo.
Bakit ako ang makapal? Ikaw ang may utang.
Eh, ikaw ang kusa nagpadala noon.
Hello?
Hindi ako humingi sa'yo.
Kusa akong nagbibigay pero naghihingi ka. Yun yun.
Bakit ako maghingi?
Ha, naghihingi ka.
Ikaw ang nagsasabi na allowance mo yan.
Huwag kang in denial. Huwag kang in denial.
Eh, hindi talaga.
Ma'am Jennifer, kayo po ay nagbibigay din Kay
Nung umuwi pa ako, galing ibang bansa, sir, nagsama kami.
mag, magkano binibigay mo?
Hindi naman umabot ng ano yan, ten thousand.
Sana man po.
Diyos ko, yan ang kukunin mo?
Oy, yung pinadala ko sa magulang mo na pinambuhay ng baboy, hindi nga nabalik yung forty thousand ko, twenty thousand lang nabalik sa akin.
Hindi naman umabot ng ten thousand yan.
Yung one hundred thousand na hinawakan mo sa A T M ko, saan napunta yon? Di ba sa binayad mo sa amo mo?
Anong kinuha kong pera sa'yo? Wala akong kinuhang pera sa'yo.
Yung twenty-five thousand, saka pinadala ko sa yung ten thousand at six thousand. Asaan napunta yon?
O, bigay mo rin yun eh. Binigay mo rin yun eh.
Di ba nagbigay ka sa kanya? O tapos siya nagbigay din sa iyo ng twenty-five thousand. Ikaltasan na lang. Ikaltas din.
Magkano? O, gano'n na lang, sir.
O, gano'n na lang. Okay, so ganito po, Ma'am Jennifer. So lahat ng mga naibigay mo sa kanya at lahat na naibigay niya sa iyo, magkwentaan tayo, ang suma total kung magkano yung balanse, yun na lang po ang ibibigay nyo at installment.
Opo. Opo, sir. Opo, sir.
Yon. At ang gagawin natin yan sa barangay.
Opo.
Kasama yung tagapaw, okay?
Oo, gano'n na lang, sir. Parang gano'n,
Oh.
Opo.
oo.
Eh baka mahal mo pa siya.
Ay, hindi na po, sir.
Ha?
Hindi na.
Wala, hindi mo na siya mahal. Baka nagsiselos ka lang.
Wala, wala na, sir.
Kaya pala nagyayaya ka pa magsugo. Dati.
Magsogo.
Before yun, sir.
Ikaw
Ngayon, hindi na.
Wala.
nagsabi na mahal mo pa ako, tapos ngayon i-deny mo.
Be- before yan, sir. Nung hindi pa ako nakamove on, sir.
Sana all.
Nasabi ko, pero ngayon okay na ako.
Ngayon, nakamove on ka na. Mer meron ka ng bagong girlfriend ngayon.
Meron na po.
Ayun naman.
Kakauwi lang din niya, sir. May jowa na din siya.
Ayun.
Siyempre, alam nga magtututok ako sa'yo.
Tapos,
Niloko mo na nga ako.
eh, bakit mo sasabihin na ginastos ka sa lalaki? Sure ka na ginastos ko sa lalaki?
Sabi ng ano, sabi ng mga kapatid ko, magjowa ka na kasi yung babae na yun, wala na talagang kwenta sa'yo.
Okay. Okay, para makamubo na pareho. Yun, sa barangay, magkwentahan, magbawasan doon sa bigayan, at kung ano yung lumabas suma total, yun ang ibibigay sa isa.
Opo. Sige po.
Magkwentahan na lang, sir.
Oh, sige, gano'n na lang, sir.
Ah, ganun na lang. Okay, sa barangay. Okay, Ma'am Jennifer.
Opo.
Okay, ganun na lamang po. Salamat po sa inyong dalawa.
Ah, thank you, Sir Raffy.
Sige, kami mag-arrange doon sa barangay, ha?
Ah, sige po.
Thank you po, Ma'am Jennifer. Ingat po kay Ma'am Jennifer.
Sige po, thank you, sir.
Magandang hapon po, madam. Sorry po sa abala, ha? Okay.
Sige po.
So, sir, ganun na lamang.
Thank you.
Ingat po. Oh, ayan, sir, oh. Oh. <laughs> Kaway ka dyan, sir. Kaway. Oh.
Ayun.
<laughs> Hindi kasi may, may personala siya rito. Oh. Upo ka dyan.
Ay, hindi naman.
Upo ka dyan, pala.
Nilapitan niya talaga, sir, si Vance eh.
Upo ka. Oh, ayan. Stop sa Senate ito eh. Ano sa palagay mo? <laughs>
Nice.
Oh. Ngayon, ano sa palagay mo? Oh, kinakabahan siya. Hindi, may girlfriend na yan.
Wala, okay lang naman.
Okay na yan. Eh, joke lang yan.
Friends lang.
Friends lang. Oh, friends lang. Ba't mo tinabihan kanina? <laughs> Okay. Pa-picture. Okay, sige. Ingat!